Anong ganap sa mundo ng showbiz? Namatay raw ng isang minuto at naranasang maging multo ng veteran actress na si Dina Bonnevie at the age of 23. Sa vlog ng fellow veteran actress niyang si Amy Austria, ikinwento ni Miss D na dahil ito sa sobrang kapaguran niya bilang artista.
Actually, na-clinically dead ako. Oh! For a minute and 10 seconds.
Bakit? Anong nangyari?
Siguro overfatigue kasi that time, ang dami-dami kong ginagawang pelikula sabay-sabay. And then nagda-dubbing ako and I was promoting ‘yung movie ko.
Nahirapan daw siyang huminga matapos mag-promote sa show ni Alma Moreno. Pagka-uwi ng bahay ay pinatawag niya ang kanyang anak na si Danica ng doktor hanggang sa bigla na lang daw siyang nawala ng malay sa banyo.
Going to the hospital pa lang, wala na akong makita. All of a sudden, wala, blinded na ‘yung vision ko kasi hirap na hirap na akong huminga. Super asphyxiated na ako. The next thing I knew, wala nang nagsisigawan. Biglang, shh, tahimik. Sabi ko, ano nangyari? Bakit biglang tumahimik na? Parang, where's everybody? Okay na ba ako?
Tinatawag na raw niya ang sister niya at sinabing gusto na niyang umuwi pero hindi raw siya nito pinapansin.
Di tumingin akong ganun. Parang, oh, wala nang tao. Sabi ko, uli ka na. Di tumayo ako from the hospital bed, emergency room yon. Yung kapatid ko nakaganon sa isang monitor. Uy, sabi ko, halika na, umalis na tayo. Gusto ko nang umuwi, I'm so tired, I wanna go home. Tapos hindi niya ako pinansin. Uy, sabi ko, let's go na. Tapos hindi niya ako pinapansin. Sabi ko, tinan mo itong bastos na to.
Oo.
Sabi ko, kinakausap kita, how come hindi mo ako kinakausap? Pag ganyan ko, nagulat ako, lumampas yung kamay ko. Sabi ko, huh? Bakit hindi ko siya mahawakan?
Oo. Oo.
Pagtingin ko, dun sa ano, sa monitor, may line na gano'n. Tapos, gumagano'n yung kapatid ko.
Nakita raw niya ang kanyang sarili sa hospital bed at nagpanik sa nakitang silver cord sa kanyang pusod. Pagkatapos ay bigla na lamang daw siyang parang nakasakay sa roller coaster at parang lumabas sa mahabang tunnel. May maliwanag daw na ilaw na lumapit sa kanya na kinausap siya sa isipan kung handa na raw ba siyang sumama. Pagkatapos ay nag-flashback sa kanya ang kanyang buhay hanggang sa may narinig siyang sumigaw ng ma.
Heard the sound of, Ma! Pagtingin kong gano'n, sa dulo ng tunnel, nakaganon si Danica. Ganyan na ganyan yung kamay niya, nakaganyan, Mama! Tapos sabi ko, oh my God! Yung anak ko, so gumanon ako, the minute na hinawakan ko yung kamay niya, bug! Nagising na ako sa hospital. Dinidefibrillator na nila ako, yung sinashock.
Oh.
Bug!
Oh.
Para gumising.